Number 1, ang click ayaw, wala naman check engine. Okay. Check natin fuel kung umano ba. Ha? Gumana ang fuel pump. Baklasin mo to, bay. Ito mismo, ay patay. Ito pala yung naka ano. No, nakalas talaga to siya, no? Kailangan ito ma-fix, bay. Hindi, start mo daw. Wala. Bakit nakalasan siya? Hindi naman to sabi ng lubak.
Hindi mo na
Kusa lang talaga bumigay yung
Ganti ah. Mga
Gismil. Podragisa. Pag ito nasira, sir, yun yung mahal.
Wala na, bigla ko makita niya.
Ito kasi pinakapuso niya eh.
Kuha ko ba?
Ay, may computer ba?
Buhay niya lahat. Nandito.
See you. Ay,
Pati yung starter motor nandito nakakuan.
Dito yung starting motor na
Ayaw, may kumayo na ko pala.
sensor na yun sa makina.
Kaya pag may wire pala, pag may wire, nag-loose contact. Kaya mahalaga yung history ng motor na in-interview mo na hindi ka ba nalubak, hindi ka ba na anong nangyari. Kasi pag nahugot kasi yan, isang wire lang, di na mandar.
Kita mo, walang check engine.
Kaya nga yun, napagbasa natin sa scanner, wala kang makitang check engine.
Yung click na ano, yung nabangga na click.
Tapos ang lumabas doon ba, yung sensor. Yung sensor lang yung nagkulay pula sa scanner.
Oo.
Ito lang palang gibangkong isang piraso. Kung hindi mo binaklas, masigang mata.
Nalala mo yung ano, yung nabangga? Nabangga na click?
Ayan, yung nayupi.
Yung
Nayupi naman yun, natabingi naman yun.
ito talaga nasira sa kanya.
Ito yung sira.
Buti nadala sa cable tie <laughs> sa ano, hanggang ngayon, gumagana pa rin.
Hindi pa bumalik yan ah.
Di ba? Hindi, lako.